Ganito yung itsura ng am-amsi kakabsat. Focus natin. Para lang siyang dahon ng sili, pero magkaiba yan. May bulaklak din siyang puti. Oh. Pakita ko rin yung itsura ng bulaklak niya kakabsat. Ganito. Focus natin. Ayan. Mm-hmm. Maspak manin George. Good morning kakabsat. Magluluto tayo ng ginisang monggo na may am-amsi. Ayan. Sino nakakaalam dyan kakabsat? Am-amsi. Ito yung ilalagay natin sa munggo. Ginisang monggo kakabsat. Ayan. Yan ang panangalian natin. Organic. Pwede rin pong ilagay ito sa kwan, sa tinola, white beans. Ganito yung itsura ng am-amsi kakabsat. Focus natin. Para lang siyang dahon ng sili, pero magkaiba yan. May bulaklak din siyang puti. Oh. So, yan ang itsura niya kakabsat. Pakita ko rin yung itsura ng bulaklak niya kakabsat. Ganito. Focus natin. Ayan. Ayan, okay na ito kakabsat. Lagyan na natin yung am-amsi.
So ayan, pwede na natin hanguin kakabsat yung init na ng uh, pan ang magluluto sa Am-amsi. Ayan, mainit yan. Kumukulo pa oh. Hanguin na natin. Mm-hmm. Maspak manin George. Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayong ginisang munggo na may Am-amsi. Oh, mangan tayo, mabisina ko. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Mm-hmm. Kimas eh. Yung lasa niya kakabsat, may konting pait lang. Ito kakabsat, edible. Madalas makuha ito sa bukid or sa bundok.